Huwag mo sasabihin pesos, cash ang sabihin mo. Dinadry run kayo dito. Dambo, dadaan ka pa sa camera, ha?
Bakit kasi hindi niya na nilagay nyo kanina? Ayun, dumaan si Russell. Sa, Russell, dumaan ka sa camera.
Ginaya ni Unkabogable Star Vice Ganda ang viral na eksena noong nakaraan ni Willie Revillame sa kanyang programa na Will to Win. Ngayong araw nga sa It's Showtime July twenty-nine, twenty twenty-four ay nagbitaw ng mga linya si Meme Vice na kaparehas ng mga sinabi ni Willie Revillame sa kanyang mga staff at host noong kinagagalitan niya ang mga ito. Hirit nga ni Vice Ganda sa kanilang contestant sa Especially For You, tatanggap ka ng ten thousand pesos. Huwag mong sasabihin pesos, cash ang sabihin mo. Dinadry run kayo dito. Hindi pa nga dito natapos ang panggagaya ni Meme Vice kay Kuya Will dahil nagbiro pa ito na dumaan umano si Dumbo sa kamera. Matatandaan na ang lahat ng sinabi ng komedyante ay siyang sinabi ni Kuya Will noong ito ay galit na galit sa kanyang mga staff. Mabilis naman na nag-react ang mga tagahanga ni Vice Ganda. Anila ay ito ang reaksyon niya sa mga banat ni Kuya Will sa kanyang mga staff. Gayunpaman ay hindi masyado pinagtuunan ng pansin ng madlang people kung ito ay isang parinig. Maaalala kasi na matalik na magkaibigan sina Vice Ganda at Willie Revillame. Sa katunayan ay namataan ng dalawa nitong nakaraang buwan na magkasamang nanonood ng volleyball game. Hinala pa ng madlang people na baka gusto lamang i-remind ni Vice na mali ang sitahin ang mga staff kapag naka-air na ang programa. Kaya naman siguro ay gusto lang magpaalala ni Vice Ganda sa kanyang kaibigan na dapat kumalma ito bago nito bitawan ang kanyang mga sasabihin. Samantala, wala pang reaksyon sa ngayon si Willie Revillame hinggil sa panggagaya sa kanya ni Vice Ganda.